Hi guys! Gustong gusto na talaga lumabas si Tiger, oh. <laughs> Kaabang talaga siya sa pintuan. Hmm, si Daisy makulit. Gustong gusto na talaga niya lumabas si Tiger. Pero di ko pa siya pinapalabas, guys. Kasi sa katapusan ko pa siya palalabasin. Pero parang ayaw ko na siya palabasin eh. Mas magandang nandito na lang siya sa loob. Nagiging mataba siya sa loob. Nagiging maganda ang kutis. Hmm. Talagang pilit siyang umaano sa bintana eh. Gustong gusto niya na talagang lumabas. Minsan nandito siya, yan. Sa may ilalim ng pintuan. Hinaharangan ko nga ng plywood. Kasi kinakalkal niya, nasisira yung nirolium. Hmm. Yung nanay niya nasa labas. Pero siya hindi ko pinapalabas kasi ang tagal nitong bumalik eh. Depende, pag maaawa ako sa kanya, palalabasin ko na siya, guys. Pero ngayon, hindi muna. Pumupogi nga siya rito sa loob ng bahay eh, oh. Oh, ang pogi-pogi niya, no? Oh. Oh. Pag nasa labas, mukha ka na namang dugyot. May mga balahibo ka na namang matigas. Dito ko na lang sa bahay, Choy. Ha, Choy? Parang ang sungit ng mata mo. Masungit ba yung mata? Ha? Gigil na, ha? Ayan si Daysot. Daysot. Dito lang kami. Habang nanonood ulit na Unhappy for You. Ngayon lang ako manonood niyan, guys. Oh, ha? Abang-abang talaga siya dyan. Nakaabang talaga siya dyan. Hi, Daysot. Daysot.
But I can only count one from each end.
Makulit tong Daysot namin eh.
That I have never tried before.
Hmm.
I'm gonna take this challenge, and before I put the pancake away, I'm going to use the blueberry on top for number one.
Diyan ka lang muna, Tiger, ah. Hanggang tanaw-tanaw ka lang. Hindi ka pa pwedeng lumabas.
I just got this little blueberry pancake taba Squishy in my store.
Diyan ka lang. Abang-abang lang siya dyan pag bubukas yung pinto. Kaya alerto kami pagka bumubukas na yung pinto, pag may bibiling kami sa labas, talagang naalis namin sa bungad sa pintuan.
Two.
Kasi ang bibilis kayang tumakbo niyan. Lalo si Bilbil.
Banana for number
Hmm, higa na naman siya sa pwesto niya, oh. Diyan yung pwesto niya. Manonood lang kami. Nood lang kami, guys. Ayun si Daysot. Ito si Tiger. Taga-abang. Abang lang ng abang.
Watermelon for eleven. Cherry on top of this ice cream.
Hindi yan bubukas. Kala mo bubukas yan? Ha? Choy? Hindi yan bubukas, Choy. Choy! Tiger! Hmm. Alam na alam niya yung pangalan niya eh. Tiger! Ayan si Daysot. Oh, hihiga lang siya dyan. Hmm, hanggang dyan ka lang. Nood-nood lang kami. So, yun guys. Hanggang dyan na lang ang aking vlog. Bye-bye!